Kausap ni Tasha ang manager na si Aling Miling ng araw ng Biyernes na dumating si Sanya para mamili ng supplies. Halos alam na ng tauhan sa bodega ang mga kailangan kaya naiwan na lamang sa opisina si Sanya. Okay yung buyer na dinala rito ng nobyo mo ah. Parang nais lamang magkwento ng sabi ni Aling Miling. Natigilan si Sanya, waring nagtaka. Hindi mo alam, bahagyang nababaghang sabi ni Aling Miling. Wala namang nagkukwento sa akin. Ani Sanya nagtapon ng waring nag-aakusang tingin kay Tasha. Hindi pa kayo nagkikita mula noon, natitigilang sabi ni Tasha. Akala ko siya na ang nagsabi sa iyo. Hindi pa kami nagkikita mula nung huli ko siyang isama rito. Nauna pa pala kayong nagkitang muli. Hindi na maaaring magkamali si Tasha. Talagang nasa anyo at tono na ni Sanya ang pag-aakusa. Nagulat nga rin ako nang dumating siyang may kasamang buyer. Sabi niya para ipaalam sa kaibigan na hindi niya ideya ang pagbabalik kay Drew. Itinanong pa nga kita dahil ang alam ko'y gusto mong sumama kapag nagsama siya rito ng buyer. Kung masama man ang loob, hindi nagpahalata si Sanya. Basta tumayo na lamang, baka nasa labas ng mga order ko, ang matabang nasabi. Sumunod siya rito palabas. Kapwa silang tigilan nang makitang papasok ng gate ang kotse ni Drew. Kumaway sa kanila ang lalaki. Inihinto nito ang kotse sa likuran ng Cimarron ni Sanya. Bumaba ng sasakyan si Drew at lumapit sa kanila. Don't tell me. Walang kangiti-ngiting sabi ni Sanya. Huhulaan ko kung bakit narito ka kahit wala kang kasamang buyer. Sinabi sa'yo sa bodega na narito ako kaya sumunod ka, right? Wrong. Alam ko talagang narito ka dahil tinandaan kong ganitong araw ka namimili. Naisip ko why not drop by para dito na tayo magkita. Paano? Waring pasarkastikong sabi ni Sanya. Lahat ng araw ay nasa bahay ako. Dito mo pa ako naisipang puntahan. Pagkasabi niyon ay tumalikod ang babae upang kunway checkin ang mga order na nasa ibaba pa lamang ng sasakyan. Nakangiti ngunit nagtatakang napatingin si Drew kay Tasha. Ba't parang galit yun, ang sabi. Hindi yata nagustuhan ng hindi mo pagsasabi na nagdala ka na rito ng customer. Nawala sa isip ko. Ang dami ko kasing inaasikaso nitong mga nakaraang araw. Hula lang ang sa akin. Maaari namang ang hindi mo pagdaan sa kanya ang ikinainis. Women, naiiling na sabi ni Drew. Lihim na naisip niya. Gaano na kaya karaming babae ang napakitunguhan ni Drew para magsalita yun ng ganun. I have an idea, sabi ng lalaki kasabay ng pag-aliwalas ng anyo. Ila-lunch ko na lang siya sa labas para makaalis ang galit niya. How about you joining us? I think it will be fun. Kung susuyuin mo siya, kaya ititreat sa labas, dapat ay kayo lang. Three is a crowd. I don't think it's not always. Pero hindi bale, some other time na lang, okay? Okay. Sinundan ni Drew si Sanya base sa pag-uusap ng dalawa. Alam niya nagpapaliwanag ang binata. Tingin niya ay madali namang nawala ang inis ni Sanya.
Lumapit uli sa kanya si Drew. Pumayag na siyang mag-lunch kami. Pauunahin na lang ang Cimarron sa bodega. Sigurado ko ang ayaw mong sumama sa amin. Nakita niyang bahagyang sumama ang mukha ni Sanya. Yes, sabi niya kay Drew. Some other time na lang. Promise, promise. Sumama na nga si Sanya kay Drew matapos maikarga ang mga pinamili nito sa Cimarron. Bago pa man nakalalabas ng gate ang dalawang sasakyan, ay bumalik na si Tasha sa loob ng opisina. Nang sumunod na magdala ng customer si Drew sa bodega ay kasama na ito si Sanya. Naisip ni Tasha na nang makipag-lunch ang kaibigan kay Drew, ay napangapangako nito ang nobyo na isasama ito kapag nagbalik sa Highmark. Sa halip namang ang buyer ang tulungan sa paghahanap ng mabibiling garments, parang ang nobyo lamang ang binantayan ni Sanya habang sila'y nagbibilihan. Kapares ng dating maraming nabili ang customer na kasama ni Drew, nakangako rin iyon na palagian ang mamimili sa Highmark. Paalis na ang magkakasama ng wari naalalang sabihin ni Drew, birthday nga pala ng isang tiyahin ko sa linggo, Tasha. Natigilan si Sanya na nasa tabi ni Drew at nakahawak sa braso nito. May kaunting salo-salong gagawin sa bahay nila. May lakad ka ba sa linggo? Gusto niyang sabihin mayroon, lalo na nakitang nakatingin sa kanya si Sanya nang walang anumang ekspresyong mababasa sa inyo. Hindi niya makitang gusto nito na makasama siya sa sinasabing okasyon ni Drew. Ikaw nang mag-imbita sa kaibigan mo, sabi ni Drew kay Sanya. Walang ikinagulat iyon ni Sanya pero saglit lamang. Ngumiti ito sa kanya at sinabing, oo nga naman Tasha, sumama ka na sa amin sa Sunday. Close ako sa tiyahin kong yun, sabi ni Drew uli. Ang mga kaibigan ko, gusto niyang nakikilala. Kung hindi idiniin ni Drew ang katagang kaibigan, hindi talaga siya papayag sumama. Pero kung pinalalabas nito na friendly invitation lamang ang iniaalok sa kanya, wala siyang makitang dahilan para tumanggi. Sige, sabi niya, saan ba ang address at anong oras dapat naroon? Daraanan ka na lamang namin dito at sabay-sabay na tayong pupunta sa kanila. Pero kung hindi niyo ako gustong masyadong mahirapan sa pagbabalik-balik ng sundo, ano kaya kung kina Tasha na lang tayo magkita-kita para doon na lang tayo manggaling patungong Dasmariñas Village. Kaysa niya nakatingin si Drew nang sabihin iyon. Saglit na nag-atubili ang dalaga. Sa bagay napakalayo nga ng Marikina pagkatapos ibabalik ka pa rito sa Malabon. Sige, ako nang pupunta kay Natasha at doon mo na lang kami susunduin. Pero paano niyo malalaman kung saan ako nakatira? Madali lang yun, ani Drew. Ibigay mo lang sa akin ang address at matatagpuan ko yun. Malapit lang yun dito sa Highmark, di ba? Ilang blocks, walking distance nga lamang. Walang problema kung ganun. Kahit hindi gaanong nakikiayon ang kalooban ng naging takbo ng usapan, napilitan si Biang ibigay ang address sa binata. Halata rin naman niyang hindi kumporme si Sanya sa naging usapan. Napilitan lamang dahil kay Drew.
Simpleng-simple ang isinuot niya nang dumating ang araw ng pagsundo ni Drew. Hindi rin siya gaanong nag-ayos. Plain powder lang ang ginamit niya sa mukha. Wala ni lipstick. Ayaw niyang makikikompetensya kay Sanya sakaling mag-ayos ito para sa pupuntahan nilang okasyon. Alas 7 ang usapan nilang susundo si Drew. Nagtaka siyang halos alas 6 pa lamang ay dumating na si Sanya. Pares ng inaasahan niya nakaayos sa tingin niya. At bago ang damit nito, mamamahalin sa tingin niya. Hindi ka pa ayos, ang alanganing tanong nito nang pagbuksan siya ng pinto. Ganito na lang ako, sabi niyang minsan pang tiningnan ang damit na suot. Bagamat bahagyang nagtataka, hindi na nagtanong si Sanya. Nagtungo sa salas at naupo. Maaga yata ako, ang sabi. Isang oras sa loob-loob niya. Anong gusto mong inumin? May orange juice at diet coke ko sa ref. Wag na lang, tanggi ni Sanya. Naupo siya sa isang sopa na katapat ng inuupuan ng kaibigan. Taliwas kaysa mga nakaraang pagsasama nila. Parang asiwasi ngayon sa pakikiharap dito. At nararamdaman niyang ito man ay ganun din. Katunayan ng wala naman sa loob na pagbuklat-buklat ng isang magazine para lamang hindi sila magkausap o magkatinginan. Naisip niyang iwan ito at madahilan ng may ginagawa sa kusina. Nahihiya naman siya. Kaya ang ginawa niya ay kumuha rin ng isang magazine at ginaya ang ginagawa ni Sanya. Wala ka bang naaalalang setup? Tanong nito pagkaraan ng ilang saglit na katahimikan. Ha? Bahagyang nagulat na sabi niya. Naghihintay na naman tayo sa nobyo ko. This time hindi na si Eman kundi si Drew na. Saka this time hindi ka na nagtatago sa loob-loob niya. Ang aga pang dumating para masigurong hindi kami magkakasolo ni Drew at maganap ang nangyari nung una. Nakakatawa pero parang nararamdaman kong gusto lang malaman ni Drew itong bahay mo. Kaya isinuhestyong dito tayo magkita-kita. Bakit naman niya gugustuhin malaman ito? Ewan ko, basta ganun lang ang pakiramdam ko. Marami naman akong hindi tiyak kay Drew, pero siya parang kilalang kilala ako. Minsan nagugulat na lang akong may alam siya tungkol sa akin na hindi ko pa naman nasasabi sa kanya. Akala mo lang yun. Nasabi mo siguro pero nalimutan. Alam kong hindi pa kita nababanggit sa kanya pero alam na agad niyang kaibigan kita. Natigilan siya. Noon pa nga niya ako kinukulit na magkatagpo-tagpo tayo. Hanggang sa siya na nga mismo ang sumunod sa akin dito sa bodega para lamang makita ka. Bahagya niyang natutop ang noo pagkuway tumitig ng direkta kay Sanya. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Malungkot na sabi niya. Ayoko kasi ng ganitong pakiramdam. At pakiramdam ko sinasadya mo na naman ganun ang maramdaman ko. Anong pakiramdam? Nagilty ako kahit hindi. Guilty tungkol saan? Kay Drew, direktang tugon niya. Napailing si Sanya pagkuway tumitig sa kanya ng tila humihingi ng paumanhin. Ewan ko ba kung anong nangyayari sa akin, Tasha. Kung nararamdaman kong naaakit sa'yo si Drew, dapat ay sa kanya ako magalit, hindi sa'yo. Dapat ay pabayaan ko na siya. Breakin, di nga ba't sabi ko sa'yo noon ay isang lalaki? Kaya ko lang ang iibigin ang hahanapin ko. Ewan ko ba, parang hindi ko magawang baliwain si Drew.
Parang isang mamahaling laruan siya na hindi ko inaasahang magiging. Kaya hindi ko mabitiw-bitiwan. Nanghihinayang ako. Hinayaan lang niyang maglahad ng niloloob ang kaibigan. Ano kaya kung bayaan mo na lang mangyari ang mangyayari, Tasha? O kaya madaliin ko para matapos agad? Anong ibig mong sabihin? Kung idaan uli kaya natin siya sa pagsubok, akitin ko rin siya pares ng iba mo pang naging nobyo, ganon? Alanganing tumango si Sanya. Sorry, napamaang si Sanya. Nasabi ko na at uulitin ko uli. Ayoko na. Hindi mo gustong akitin si Drew? Never. Parang ikinasiya ni Sanya ang sinabi niya.